What is up, everybody? This is Jim Guinarez here and magandang araw sa inyong lahat. So today ay pupunta tayo ng RUSI branch kasi titingnan natin yung bagong motor na display nila, which is yung Adventure X na adventure scooter ni RUSI. So malimit lang kasi silang mag-display ng ganon kaya hindi na natin to papalagpasin. Let's check the bike and yung mga statics and yung bike personally kasi hindi pa ako nakakita ng ganong unit dito sa lugar namin. So hindi na natin siya papalagpasin. Let's go and let's check the bike.
So ayan guys, nandito na tayo sa RUSI and ito na yung sinasabi ko sa inyo na dalawang scooter or adventure scooter ni RUSI, which is itong Adventure X na merong 150cc na displacement. So ang kulay na available dito guys ay itong black and white at saka itong pure black na kulay. Merong may gusto ng kulay black, but personally mas prefer ko itong white and black na color combination. And meron siyang presyo na 110,000 pag kukunin nyo siya ng cash. Pero pag kukunin nyo siya ng monthly, sa 3 years ay ang kanyang monthly is 4,495. Sa 2 years is 6,035. Sa 1 year, pag kukunin niyo siya ng 1 year, ang magiging presyo niya monthly or hulugan niya monthly is 10,660. Ang down payment naman niya guys is nasa around or nasa 10,000. And meron kayong rebates guys pag magbabayad kayo early. So ang rebates is 300 pesos. So let's go guys and tingnan na natin ang buong statics ng motor. Itong Adventure X ay naka dual disc brake na siya, harap at saka sa likod. And makikita nyo dito guys, meron siyang speedometer ring. So hindi siya ABS. Kung hindi, speedometer ring. So ang kanyang brake system naman ay naka combi brake system. Ang kanyang cooling system ay naka liquid cool. So hindi na siya panis sa Honda Click 125 kasi nga naka liquid cool na ang kanyang cooling system. Pagdating naman sa kanyang lamp, of course, expected naman sa ganitong presyo ay LED na lahat talaga yung ilaw, pati dito sa headlight, sa signal light, at saka sa brake light. So pagdating sa kanyang mga ilaw ay LED na lahat. So dito guys, tingnan nyo na dito banda. So ito yung kanyang headlight. So ang kanyang headlight ay naka projector type yung kanyang lamp. And may nakita ko sa YouTube guys na maaari nyo itong i-move pag ginalaw nyo tong dalawang projector lamp. So try natin. Ganito yon.
Ay, hindi pala, joke lang. <laughs> So itong Adventure X ay ginawa siya for adventure riding. So ma-expect talaga natin na malapad na malapad yung kanyang upuan for comfortability. And also ang kanyang sitting position is nasa upright kasi yan naman talaga yung purpose ng scooter para comfortable yung ride natin. So hindi sasakit yung paa natin, yung puwet natin pag umupo tayo dito kasi nga malapad na malapad yung kanyang upuan. Pagdating naman sa kanyang footboard ay of course meron tayo ditong extended para ma-stretch natin yung paa natin pag nangalay na if in case sa long ride. So pagdating naman sa kanyang display, so ang Adventure X ay meron na siyang fully digital display. So wala nang analog, lahat ng display ay naka-digital na, which is good. So hindi lang natin ma-turn on yung digital kasi hindi tayo nakapag ano doon sa dito sa manager. So ang kanyang mga switches is of course same lang sa mga motor. Meron tayo ditong high and low, and itong signal light sa horn, and sa kabila naman ay meron tayo ditong kill switch para sa ating ilaw and starter. So wala namang special pagdating sa kanyang mga switches. And dito pala sa kabila guys, meron tayo ditong passing light. Ayan, so ito yung switch ng passing light. So pagdating sa mga suspension ng Adventure X ay dalawa na ang kanyang shock dito sa likod. So if in case gusto ninyo ng dalawang shock ay hindi nyo na kailangan magpa-modify pa kasi itong Adventure X ay meron na siyang dalawang shock dito sa likod. So makikita nyo naman dito sa likurang bahagi ng motor. So ito yung kanyang taillight and ang kanyang signal light. And as what I have said earlier, naka-LED na lahat ang kanyang mga ilaw. So ayan guys, ano pa ba? So ito yung kanyang grab bar. Ayan, ito yung kanyang grab bar. And ang mas nagustuhan ko dito sa motor na to guys ay ang kanyang, yan, hindi siya plastic guys, kung hindi aluminum. Parang meron siyang ano guys, basta aluminum yung kanyang footboard. And itong black, of course plastic to, pero itong lining na to guys ay aluminum or metal. So ito yung kanyang foot peg ng angkas. Ayan, meron siyang maganda siya guys kasi nagki-click. So pagdating naman sa kanyang mga decals or sa mga sticker ng motor ay gusto ko itong ganitong klase ng sticker kasi minimalistic lang, hindi siya masyadong masakit sa mata. So nandito yung kanyang name, Adventure X and Water Cooled. So itong motor na to guys ay water cooled and 4 valve na siya guys. So itong motor na to ay 4 valves na. And itong kanyang windscreen dito sa harap ay Adjustable siya guys. So fully adjustable. So hindi lang natin alam kung paano siya i-adjust, pero adjustable ito guys. And that concludes sa ating short walk around video sa bagong motor ni RUSI, which is itong Adventure X. So if somehow nakatulong to sa inyo, please subscribe and don't forget to leave a like. And with that being said, see you sa susunod kong video.